Ang daming papel ni Senator Raffy Tulfo dyan, tinatambak lang namin.
Sinabi po yon?
Yes po.
Sino pong nagsabi noon?
Ah, yung ano po sa N B I, ah, stop po.
Anong pangalan po? Yung, anong pangalan?
Ah, nakalimutan ko po.
So, sobrang nakakaloka talaga. Masakit ba marinig ang katotohanan, Monyo? Na maraming papel na galing sa'yo nakatambak lang sa N B I. Eh bakit naman kasi obligasyon ba ng N B I na unahin kapag merong referral letter na galing sa'yo? And saan ka ba naman makakita ng referral letter na pag binuksan mo, yung kalahati, picture mo? At ang mas masaklap pa dito, yung referral letter, pirmado ni Odette. Hindi ikaw ang may pirma. Why? Ba- ba- bakit ganun? I really don't understand. Bakit gumagawa ka ng referral letter from the office of the, um, of the um, R T I A, R T I A Foundation? Tapos ang nakapirma si Odette? Eh bakit hindi ko pumipirma Raffy, pumipirma Raffy Munoz sa mga referral letter na pinamimigay mo sa mga taong hindi magva-viral sa show mo, kaya referral letter ang binigay mo? Diba? Tapos nag-expect ka na pagka binigyan ng, ng, pag binigyan ng referral letter, unahin? Mas marami pang importanteng case ang hinahawakan ng N B I. Anyway, whether importante or not, napakaraming kaso na nauna pa kaysa sa inyo. Hindi man porke dumating kayo, unahin kayo. Raffy Monyo, ngayon malaman mo na hindi ka espesyal. Okay? Hindi porke binigyan mo ng referral letter, magiging espesyal. At kayo naman, mga nakatanggap ng, ng referral letter na feeling nyo special kayo, real talk. Kaya ka binigyan ng referral letter kasi hindi ka makakatulong sa show niya. Hindi ka niya tutulungan, ganun lang yun. Kaya kunyari, ang tulong niya referral letter, pero ang totoo, lumayas ka, hindi ka kailangan dahil wala ka maitutulong sa content ng vlogger na ito. Tonta!